Yung Central Fire Station at saka Central Police Station dito malapit nang matapos. What's up mga kamaster? Welcome uli sa channel ko. Good day po sa inyo lahat at good day din po sa mga kababayan natin sa ibang bansa. Uh, for today's video, bibigyan ko yung update dito sa may OPEN CANAL at saka sa dito sa DAANG HARI. Yung mga pagbabagong nagaganap. Marami, marami. Kaya i-share ko sa inyo. Sa ngayon, nandito ako sa, sa boundary ng Imus at itong Gen three. Pakikita ko sa inyo magkabilang side yung mga pagbabago sa lugar na to na kaabang-abang. Kaya samahan nyo akong maglibot dito sa DAANG HARI saka sa OPEN CANAL, mga kamaster. Mga kamaster, nandito tayo sa bandang dulo ng OPEN CANAL at banda doon ay yung Arnaldo Highway. Kung makikita nyo, ito na yung ginagawang bagong S M dito. Dito sa may Gen three. Ito po yan sa CALABARZON, isa sa pinakamalaki dito sa CALABARZON. Doon naman ang papunta ang Aguinaldo Highway o doon sa Malagasang. Ito nyo, ang lapad ng area niya. O. Dito yan sa may River Park. Siguro in two years time, baka tapos na to. Kaya ang mga kalye dito nilalaparan na nila ng gusto. Mga kamaster, nandito tayo sa likod nung kinuha ng kong video kanina. Yan yung ginagawang S M dito sa may Gen three, dito sa may CALABARZON. At nandito sa kaliwa yung Federal Park. So yan subdivision na malaki. Nakaharap dito ng ano ng S M. Dito sa likod, yan may pumuntang Lancaster. Tingnan nyo, napakalawak ng lupa na gagamitin nila. Oh. Grabe. Isa na namang aabangan ng mga residente ng mga taga Cavite.
Mga kamaster, kung may nakikita mo kayong ganyan traffic, ibig sabihin po lang yan, patuloy pong paggawa ng mga kalye dito, yung pagpapalapad. Kaya mga motorista pa rin naapektuhan. Napakahaba po, no? Ganyan po ang sitwasyon dito sa may kanto ng Navarro Road saka dito sa may OPEN CANAL. Dahil maliit po nga po yung kalye at nag, uh, inaayos pa nila kaya traffic. Paalam ko na rin po sa inyo ha, itong building na po yan, bagong ospital yan. Dito yan sa may OPEN CANAL. Yan po yung Navarro Road. Talagang maliit na kalye, intersection. Kaya sa mga motorista, kung dadaan kayo dito sa umaga, kung kaya nyo iwasan, iwasan nyo na. Kasi oh, napakahaba tuwing umaga. Para hindi po kayo maabala. Yan po ang ugat ng traffic dyan sa may OPEN CANAL. Sa intersection na yan. Pero sabi nga nila, bago ang saya, hirap muna. Ito po, patuloy pong nilalabanan ng kalye dito. Ay. Mga sir, nandito pa rin tayo sa OPEN CANAL, oh. Yan na po ang itsura ng CALAX ngayon. Meron na po siya mga poste. At ito po yung Ilang-Ilang River. Maayos po nilang uh, ginawa yung poste, pati yung dadaanan ng tubig, oh. Yan na mga kamaster, oh. May mga poste na at saka pagpapatungan ng mga column. At yun naman papuntang Kawit. Dito naman sa Imus mga kamaster, patuloy yung pagpapaganda ng mga kalye dito at pagpalawak. Patuloy po to hanggang dun po to sa may Malagasang flyover.
Mga kamaster, nandito na tayo sa kanto ng Daang Hari. Yun po ay papuntang Malagasang. Kung mapapansin nyo po, may guhit pa yung kalyong pabilog, paarko. Para po sa kaalaman ng lahat na magkakaroon po ng uh, rotonda po sa lugar nito para maiwasan na rin ang traffic. Kasi talagang grabe ng traffic dito. Yan naman po papuntang OPEN CANAL dun sa Navarro Road hanggang dun sa Arnaldo Highway. Yan yung kailan lang na inopen McDonald's. Oh. Dito mapapansin nyo, meron na ring harang para sa magkabilang side. Oh. Finishing na lang yan, tapos pipinturahan na nila. Mga kamaster, ah, nandito na tayo sa harapan ng kalye na papuntang Green Gate. Tapos ito pa yung natitirang kalye na gagawin dito, kasama na yung mga ginagawa pa doon sa lugar na yun. At yung nasa likod ko naman, yan na yung malaking tulong na, na nagawa dito sa may Daang Hari, yung Malagasang flyover. Napaka-smooth na ng biyahe palabas at papasok nitong uh, lugar na to. Talagang malaking bagay siya. Kaya mga kamaster, abang-abang lang ha sa mga bagong update dito sa may Daang Hari sa mga OPEN CANAL. Mga kamaster, isa pang magandang kaganapan na nagawa dito sa may Imus, dito sa may Daang Hari. Yung Central Fire Station at saka Central Police Station dito malapit nang matapos. Kaya malaking bagay ito para sa mga taga-Imus at sa mga kalatig karatig bayan nitong uh, istasyon na to. Kaya abangan din natin to. Mga kamaster, ah, uh, pupunta na natin magkabilang side nitong OPEN CANAL sa Daang Hari Road. Ay, pakita ko sa inyo yung mga changes. Kaya pansamantala, iwan ko muna kayo, pero babantayan ko yung mga development pa dito pagka natapos na ibang project, pakikita ko pa rin sa inyo. Kaya samahan niyo ako ulit sa susunod kong video ha. Kaya pansamantala, mapaalam muna ako. Salamat sa panonood. Muli, maraming salamat. Bye-bye.